Pagpapatunay at pagtatatag sa kaisahan ng Panginoon at pagpapatunay at paglilinaw sa mga maling pag-aakala ng iba na sumasamba sa iba maliban sa Kanya, Allah. Dalawa, nagbibigay ng salaysay sa mga propeta sa nagdaang mga nasyon. Tatlo, nag-imbeta sa mga tao na magmuni-muni sa napakalawak na sanlibutan at napakaraming mga nilalang sa ating kapaligiran na tumatawag sa atensyon sa ating Panginoon at sa kanyang walang hangganang mga biyaya. 4. Pagpapaliwanag sa mga batas pangrelihiyon at pagdedetalye sa mga pinahintulutang mga gawain. 5. Pagpapakita sa mga katangian at magagandang kaugalian, pagiging matapat, pagbibigay babala laban sa mga masasamang kaugalian. 6. Pagtalakay ukol sa araw ng paghuhukom at sa pabuya para sa mabubuti at kaparusahan sa mga masasama. 7. Pagbibigay linaw at pagtuturo sa mga mananampalataya sa pamamagitan ng pagbibigay ng komentaryo sa mga pangyayari na naganap kay Muhammad (s) at sa kanyang mga kasamahan. Ito ay pangkalahatang ideya sa ilan sa mga kakaibang katangian ng banal na Qur'an.